Chew it, chew it, chew it. Are you ready?
Yes.
Yes! <laughs> Paubos ang paubos ang enerhiya. So, ang titikman mo ngayon ay another paa. So, can you guess kung anong paa yan? 5, 4, 3, 2, 1. Ang bagal. Duck! So, that is a spicy duck feet. Siyempre, Chinese snack pa rin siya. So, yan daw ay paa ng duck na lumilipad or ng itik or ng bibe. Hindi ko alam kung anong klaseng duck siya, basta lumilipad daw. Kaya,
Ay, gunting po.
mag-ingat sa paggamit ng gunting. Wow! Para siyang hook. So guys, ayan siya. Malinis pa yung kuko ng duck, ha? <laughs> Charing! <laughs>
Para po siya yung pinatikim niyo po sa amin na paa ng manok, wala po siyang pinagkaiba. Sa paa po pala ng manok, parang mas visible po yung kuko niya, tapos ito po hindi.
Ang pinagkaiba niya sa manok, may webbing siya. Pag binuka niya yung mga daliri niya, yung may ganun dito, para pag nagpunta sila ng ilog, yung para maka ganun sila sa guwan, parang palaka, yung may ganun dito, web yung tawag. Check mo nga kung meron. Mabubuka mo ba siya? So, yan yung webbing na tinatawag. Ayun na.
Zero.
<laughs> Napunit na.
Yung amoy niya po, parang ganun pa rin po. Yung kaamoy po siya ng paa ng manok at paa ng baboy.
Kung kinakain mo na, edi nalaman na natin.
Baka kagatin.
Yung web yung kainin mo. Kasi yun yung may ano, oh. Chew it! Chew it, chew it, chew it. Chew it, chew it, chew it.
Yung lasa niya po, parang mas weird po to dun sa dalawa. Dun sa paa ng manok at paa ng baboy po. Tapos ito po, mas, yung anghang niya po, mas, ano, mas extreme. <laughs> Malambot po siya. Tapos pag po nakagat, hindi naman, ayun nga po. <laughs> So, ano nga po, malambot lang. Weird po yung lasa.
So kung i-rate mo yan from 10 being the highest, ilan ang rating?
Mga 5.
So uulit ka pang kumain yan?
Ah, sa tingin ko po, hindi na po.
Sige, kainin mo nga ulit.
Hmm?
<laughs>